Sa gitna ng battlefield ng Mobile Legends, may isang pangalang hindi mo inaakalang maririnig, Eva Elfie. Hindi siya hero, hindi rin siya pro player. Pero ngayong Hunyo dalawang libo dalawampu't lima, tila lahat ng M L players sa Pilipinas, siya ang pinag-uusapan. Sino nga ba siya? At bakit bigla siyang naging sentro ng pansin ng gaming community? Halina't tuklasin ang misteryo dito lang sa MisteryoTube. Ipinanganak noong Mayo dalawampu't pito, dalawang libo sa Omsk, Russia, si Eva Elfie ay isang uh, dating fashion model na naging internet sensation matapos siyang pumasok sa adult entertainment industry noong uh, dalawang libo't labing walo. Sa loob ng dalawang taon, siya ay naging isang sikat na artista sa adult entertainment industry. Ilang taon, kinilala siya dahil sa kanyang innocent look with provocative content at nanalo ng Best New Foreign Starlet sa A V N Awards dalawang libo dalawampu. Ngunit hindi lang doon nagtapos ang kanyang internet journey. Sa mga sumunod na taon, naging aktibo siya sa mainstream platforms tulad ng YouTube at TikTok kung saan gumagawa siya ng travel vlogs, reaction videos at cosplay content na ligtas panoorin ng kahit sinong viewer. Kaya hindi nakapagtatakang maging bahagi siya ng global meme culture, lalo na sa mga kabataang Southeast Asians. Walang koneksyon si Eva Elfie sa Mobile Legends dati. Ang tanging esports-related involvement niya ay sa Dota two na community, kung saan noong dalawang libo't dalawampu't tatlo nag-alok siya ng dalawampu't limang libong dolyar donasyon mula sa kanyang OnlyFans revenue para sa The International Prize Pool. Tinanggihan ito ng Team Spirit pero naging viral siya sa buong Dota two scene. Kaya't malinaw, wala siyang kinalaman sa Mobile Legends noon. Pero noong Hunyo dalawang libo dalawampu't lima, lahat biglang nagbago.
I'm in Philippines!
Sa kanyang pagbisita sa Pilipinas bilang ambasador ng one x Bet, nakita siya ng publiko sa M P B L basketball event sa Paco Arena noong Hunyo dalawa. Sunod nito, naging highlight guest siya sa Sigma Asia two thousand twenty-five Gaming Expo sa Maynila. Doon siya nakita at nakasama ng mga kilalang Pilipinong gaming personalities, kasama na ang M L Pro player Rene J.
na nag-post ng viral TikTok video kasama siya. Mula roon, bumalik sa eksena ang mga fan-made Mobile Legends edits, A I-generated images na ginagawang M L hero si Eva Elfie, meme skins at trailers na pawang gawa lang ng fans. Kaya ang tanong, bakit siya nauugnay ngayon sa M L? Simple, hindi dahil sa laro, kundi dahil chill sa fandom. Ang mga Pilipinong netizen, gamit ang A I, meme culture at konting kalokohan, ginawa siyang parang opisyal na muse ng M L community. May nagsasabi, baka ito'y bagong marketing tactic. Ang iba naman sinasabing fan service lang ng internet. Pero sa totoo lang, ito ay spontaneous virality na trigger ng kanyang physical presence sa Pilipinas na sinabayan ng meme energy at A I creativity ng local gaming fans. Eva Elfie, isang dating Dota two darling, ngayon ay viral M L queen ng mga TikTok edits. Hindi siya hero sa loob ng game, pero para sa mga netizen, isa siyang fantasy character na buhay sa internet imagination. Isang mukha, isang pangalan, at isang misteryong nag-ugat hindi sa laro, kundi sa internet, si Eva Elfie. Hindi mo man siya makikita sa in-game battlefield, pero sa puso ng meme community, isa siyang reyna. Ikaw, anong masasabi mo? Gusto mo ba siyang maging opisyal na M L hero o sapat nang manatili siyang viral fantasy ng mga fans? I-comment mo na at huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe sa MisteryoTube, kung saan bawat kwento may tinatagong misteryo.